Okay guys, ito na naman ako maghahatid sa inyo ng tip kung saan ko nabili ng mura ang mga Adidas rubber shoes na ito. Nagpunta kami sa Marikina Riverbanks ngayon, January 25, 2025 at nakita namin ang offer na buy one get your next item for free sa Adidas Factory Outlet. At ako bilang fan collector ng mga classic sneakers ay napaisip na makita kong nakadisplay ang Crazy 8 na sinuot noon ni Kobe Bryant na may halaga sa tag niya na 9,000 pesos. Nakita ko din ang Infinity na may halaga sa tag niya na 9,500 pesos. The deal is, you can take these two pairs of shoes by just paying the one with the highest price. So, binili ko na nga at binayaran ang 9,500 pesos na parang nakuha ko ang bawat pairs ng 4,750 pesos lang. I had a great deal again, mga dudes, dahil sa Adidas app ay nagkakahalaga pa ng 9K ang Crazy 8. As you can see. Although 8,500 sa mga members at 8,075 naman ang Infinity on its discounted price. Ito nga pala ang resibo ng aking purchases kanina. Okay guys, so here we go with the unboxing. Ito muna unahin natin. We need to focus the camera. There we go. Makapit ang sole. The Fit You Wear logo. And just for your information guys, it's size 10.5. Ako ay size 11. Pero nung sinukat ko to, surprisingly, para ako nagsuot ng size 11 na Jordan shoes. Okay, so ito yung susunod na pair. All white. May Fit You Wear logo dito.
Makapit. You can feel na talagang makapit siya, guys. It's the classic Crazy 8 Adidas shoes that Kobe Bryant once wear during his time. Okay, let's go with the second shoes. Okay, focus lang natin. That's the Infinity. The red and black colorway. Again, this is the Infinity. Para siyang the gloves ng Nike ni Gary Payton. Nasa loob yung laces and then you can zip up para maitago yung laces. Okay, let me give you a 360 view of the shoe. Makapit din, mga kapatid. Okay. And kung makikita nyo, ayan, yellow tag. And this one is size 10. US 10. Well, surprisingly, size 10 looks fine to me. Although, fit na siya, parang yakap na yakap na yung mga paa ko nung sinuot ko siya kanina. Pero feeling ko masarap siyang laruin dahil nga secure na secure yung paa mo sa sapatos na ito. So, anti-slip feeling ko dahil mahigpit siya at masikip, more secure yung mga paa ko na maiiwasan natin yung mga tapilok, mga ganyan pagka naglalaro tayo. Okay. So once again, that's the Crazy 8 and this one is the Infinity. Okay guys, so hanggang doon na lang muna, hanggang sa susunod na update. Okay? Cheers!